Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw ng kalayaan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat mahal mo sa buhay. Nabanggit ko po na magandang araw ng kalayaan sapagkat ginugunita natin sa araw na ito ang ating pong maituturing na Independence Day. Ayan, tayo po ay nagkaroon ng uh, kalayaan. Ngunit sa atin namang pagpapatuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos, ay titingnan po natin ang kapahayagan ni uh, Pablo sa kanyang mga mambabasa sa Filipos, at ito ay patungkol sa ika nga ay maituturing nating uh, grumbling o complaining na hindi dapat maging asal ng isang tunay na mananampalataya. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kami sa inyong banal na salita. Tulad po ng aming kahilingan sa marami pong kapamaraanan, ay pagpalain mo kami ng karunungan. Pagkalooban mo rin kami ng kaalaman upang ang aming pong matututuhan, ito po ay maisaisip namin at gawin namin itong batayan ng aming maayos na pamumuhay sa inyo pong banal na harapan. Tanggapin mo, O Panginoon, ang aming taus-pusong pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Do not grumble, do not complain. Ito ang isang napakagandang utos sa salita ng Diyos. At alam mo kaibigan, isa sa mga aral dito kaagad, ano, yung uh, contentment.
At titignan natin kung papaano nagiging angkop sa ating buhay bilang mga mananampalataya ang asal na tayo ay may uh, contentment sa ating buhay. Kung hawak mo ang iyong Biblia, tignan natin ang uh, paalala ni Apostol Pablo sa kanyang mga mambabasa sa Filipos. Sa aklat ng uh, Filipos o sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, Kabanata dalawa, talata labing apat lamang ang ating pagtutuunan ng pansin at ito ay ang talata labing apat. Ganito ang ating mababasa. Sabi rito sa Philippians chapter two verse fourteen, gawin ninyo ang lahat ng walang reklamo o pagtatalo-talo. Ano ba, kaibigan, ang uh, kahulugan ng uh, kapahayagang ito ni Pablo sa mga mananampalataya? Alam mo, tayong mga mananampalataya, kahit na tayo ay mga mananampalataya na may tunay na pagkakilala sa biyaya ng kaligtasan, likas uh, sa atin na tayo ay magreklamo, umangal, no? Sa maraming uh, dahilan. At uh, pagka tayo ay uh, umaangal, ito ay hindi nagpapakita ng maayos na ika nga ay pamumuhay sa harap ng ating Panginoon. At ito, ang sinasabi dito sa talata labing apat, ito ay uh, yung uh, do not complain o do not grumble, ito ay patungkol sa asal natin sa ating kapwa. Pakikitungo ito, lalong-lalo na higit sa lahat sa ating Panginoon. Sapagkat unang-una ay uh, umaangal tayo sa Panginoon. Bakit na ipinahintulot ang mga pangyayari sa ating buhay na sa tingin naman natin ay bakit kaya ganito ang Panginoon? Bakit kaya niya ako ipinahintulutan na ganito? Nagrereklamo ka ngayon. Lord, dapat hindi ganito ang aking nararanasan. O kaya naman, tayo ay nagrereklamo, no, sa ating mga kapwa, ano man ang ating uh, maaring magiging uh, pagtatalo-talo. Ngunit dito, ang tinuturo sa atin ng apostol, ito ay patungkol sa ating asal, sa ating pakikitungo una sa lahat sa ating Panginoon, sapagkat pag tayo ay nagreklamo, ibig lamang sabihin niyan, wala tayong contentment. Ang ating pakikitungo una sa Panginoon at ikalawa sa ating kapwa, at kabilang rito ang ating mga kapwa na malalapit sa ating buhay. Alam mo, alam mo kaibigan, dito sinasabi lamang ni Pablo that our attitude in dealing with others must exhibit temper and good behavior. Ayan yun eh, no? Kung ikaw ay mananampalataya, halimbawa nakikipag-argue ka, nakikipagtalo ka sa kapwa mo mananampalataya, maaari lamang magkaintindihan kayo. Pero kung ikaw ay nakikipag, uh, halimbawa may reklamo ka, no, ihahaing mo yan sa isang kapwa natin na wala pang tunay na pagkakilala sa biyaya ng kaligtasan, hindi maganda ang ating uh, magiging patotoo. Kaya dito, isa sa mga aral na ating kaagad makukuha dito sa utos na ito, our attitude in dealing primarily, no, dito bilang mga nilikha ng Diyos sa ating kapwa, it must exhibit our temper and behavior. Dahil uh, very likely, yan naman ang katotohanan, pagka nagpakita ka ng hindi magandang asal sa iyong kapwa, eh, eh isinasapamuhay mo, ika nga, no, ang isang pamumuhay na wala kang pagtalima sa ninanais ng Panginoon. Uh, pagka ganito ang ating ginagawa, eh, nagpapakita higit sa lahat tayo ng uh, hindi magandang attitude sa harap ng ating Panginoon. Our attitude in dealing with others must exhibit our temper and behavior. Dito sinasabi lang, ano, ito'y pakikitungo mo sa kapwa mo, yung mind your work, no? Mind our work, we do not need to quarrel. Let us uh, promote peace. Yan ang sinasabi ni uh, Pablo. Mananampalataya ka man o hindi pa, di ba? Ito ay magandang uh, asal ng pakikitungo sa ating kapwa. Ngunit kung ikaw ay tunay naman na bahagi ng uh, sambahayan ng mga mananampalataya, the more that we need to exhibit, ika nga, no, uh, promoting uh, peace, at hindi tayo nagrereklamo o hindi tayo umaangal. Alam mo kaibigan, bilang mga mananampalataya, madalas nating nabibigyan ng paalala ang ating sarili, dapat ang kalakaran natin ay iba sa kalakaran ng sanlibutan. Kung sa iba nating kapwa ay narinig natin ang mga reklamo, uh, angal patungkol sa kanilang uh, present situation, tayo na mga mananampalataya, dapat meron tayong pagpapakita ng contentment. Alam mo kasi, no, yung bad attitude, ganito yun eh. Paano mo ba ilalarawan ng isang hindi magandang attitude o asal? Uh, bad attitude, yan, no, it is expressed in grumbling. Uh, tulad ng ginawa ng mga Israelita sa disyerto. Uh, they complained against Moses at sabi nga ng Panginoon, hindi naman sila nagrereklamo sa iyo eh. Uh, sa akin sila nagrereklamo. Ganun yun, kaibigan, ano, pagka we are not contented in life. And halimbawa lamang, ano, uh, meron tayong kapatid sa pananampalataya na kausap natin o kaya lalo na siguro kung hindi pa mananampalataya yan at tayo nagrereklamo patungkol sa ating present situation at tayo ay mananampalataya sa pagkakilala nila, magiging inconsistent ang uh, ating patotoo. Dapat eh, sabi nga, no, yung napag-aralan natin nung uh, mga nakaraang araw, eh, consider it joy, no, uh, when we encounter various trials. At pagka tayo ay nagrereklamo, short of saying, nagrereklamo tayo, umaangal tayo sa ating uh, Panginoon. At ganyan nga ang naging uh, ika nga ay attitude ng bansang Israel doon sa ilang. Arguing. Ito naman, when we argue one with another, walang pinag-iba yan sa ikaw ay kumbaga sa ano, nagsasakdal ka. Ganoon ang uh, kahulugan nun eh. Uh, pagka ikaw ay nakikipag-argue ka, maaari, no, hindi malayo mangyari, no? Maaaring ikaw ay magsakdal. Uh, alam mo, yung uh, hindi, lalo na sa mga mananampalataya, alat, yan ay pinag-aralan na natin, ano, sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Korinto. Hindi tayo dapat ika nga ay nagpa-file, ika nga ng kaso o complaint against a brother in Christ, uh, lalo na sa mga ating uh, hukuman. Arguing, grumbling, complaining, lalo na yung arguing, is the same as suing or bringing charges in court. Uh, bago tayo maging effective bilang mga mananampalataya, no, sa komunidad na ating tinitirhan o kinabibilangan, dapat uh, we need to have a mind uh, na maganda ang ating asal and a good testimony. We need to, nabanggit ko nga po kanina, no, we need to mind our character. Kinakailangan mag-ingat tayo sa ating patotoo, sa larangan ng pananalita, maging sa larangan ng ating mga ginagawa. Sabi nga sa Biblia, you know, let your light shine. Pagka nakita mo yan sa Mateo, no, let your light shine among men so that they may see your good works and glorify your Father in uh, heaven. E paano kung hindi? Patuloy tayo sa ating mga sinful attitude. Again, ang ating paglalarawan would be inconsistent. Alam mo, kaibigan, dito rin sinasabi sa verse na ito, no, Philippians two fourteen, ano, isa sa mga panghihikayat dito, we need also to be blameless. No? Wala tayong any sinful uh, attitude at itong uh, pagiging malinis o nagpapakita ng kabanalan, ito yung dapat makita sa ating uh, asal. Kaibigan, kinakailangan lamang na manangan tayo sa salita ng Diyos at yung mga maituturing nating bunga na kaloob sa atin ng banal na Espiritu. The fruit of the Spirit, no? Fruits of the Spirit, yan ang dapat nating i-exhibit sa ating uh, kapwa. At tayo nga, pag ginawa natin yan, we would shine, ika nga, no, like stars, at magbibigay tayo ng kaluguran sa ating uh, Panginoon. Dito, ang utos, gawin ninyo ang lahat nang walang reklamo o pagtatalo-talo. Nabanggit ko nga po kanina sa panimula, one of the messages dito is we need to have contentment. Tunay nga na tayo ay napaalalahanan patungkol sa isang utos na tayo ay hindi dapat uh, umaangal, hindi tayo dapat nagrereklamo, hindi tayo dapat nagtatalo-talo bilang mga mananampalataya, at lalong-lalo na, no, uh, sa harap ng ating mga kapwa na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus, dapat maganda ang ating asal upang tayo ay maging consistent. At ito po yung madalas kong sinasabi, no? Maaring tayo lamang ang Biblia na binabasa ng iba nating kapwa. Paano tayo magiging mabisa kung inconsistent ang ating pamumuhay sa ating kapahayagan? Kaya kaibigan, tayo ay inuutusan, let us promote peace. Hindi tayo dapat nagrereklamo. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso't isipan ng aming pong maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos. Pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
nang lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.